Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride.
Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Super Typhoon Nando naglandfall na sa Calayan, Cagayan. PAGASA, nagbabala sa life-threatening conditions na dulot ng bagyo sa Northern Luzon. D O H, kinumpirmang may isang nasawi sa gitna ng gulo sa kilos protesta kahapon sa Mendiola. Pero sa panig ng D I L G, wala raw naitalang casualty. Mga individual na naaresto matapos manakit at manira pa ng mga ari-arian sa protesta sa Maynila, mga miyembro umano ng hip-hop gangster. At magkakahiwalay na kilos protesta ikinasa ngayong araw para kundinahin ang umano'y karahasan ng mga pulis sa protesta kontra korupsyon kahapon.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, September twenty-two, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, naglandfall na ang Super Typhoon Nando sa bahagi ng Calayan, Cagayan. Dahil sa lakas ng bagyo, nakataas pa rin sa Tropical Cyclone Wind Signal number five ang Babuyan Islands. Signal number four naman sa southern portion ng Batanes, northern portion ng mainland Cagayan at northern portion ng Ilocos Norte. Signal number three naman sa nalalabing bahagi ng Batanes, central portion ng mainland Cagayan, northern at central portion ng Apayao at nalalabing bahagi ng Ilocos Norte. Marami pang mga lugar ang nakasailalim naman sa signal number two at signal number one. Mayroon ding tinatawag na high risk ng life-threatening storm surge sa coastal areas ng Batanes, Cagayan, kasama na po yung Babuyan Islands, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Ayon naman sa PAGASA, nasa peak intensity ang bagyong Nando at sa susunod na twenty-four oras ay inaasahan na unti-unti na itong hihina. Lalabas naman ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala ngayong nananatili pa rin bilang Super Typhoon ang Bagyong Nando, naglabas ng paalala si Senador Jinggoy Estrada sa publiko para sa posibleng pananalasa nito sa bansa. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinayuhan ni Senator Jinggoy Estrada ang publiko na manatiling nakatutok sa mga opisyal na abiso ng PAGASA at maging sa lokal na pamahalaan. Ito'y kasunod nga ng pagulan na dala ng Super Typhoon Nando. Kaugnay nga nito'y nilatag din ng senador sa kanyang social media post ang mga safety tip na dapat tandaan ng publiko. Kabilang na nga rito ang maagang paghahanda ng emergency survival kit, pag full charge sa mga gadget, paghahanda ng mga pagkain na tubig at maging paglayo sa mga flood-prone at coastal areas. Maliban pa rito, pinayuhan din niya mga ito na manatili na lang sa loob muna ng bahay habang patuloy nga na binabantayan ang kalagayan ng panahon. Anya, mainam din kung lilikas na ang mga nakatira sa baybayin o di kaya sa mababang lugar na posibleng bahain. Maaalala sa kanyang post ay nilista rin niya ang iba't ibang emergency hotline number na po pwedeng tawagan ng publiko kung sakali nga na mangailangan sila ng tulong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nakatutok din ang Kamara sa sitwasyon naman sa mga lugar na hinahagupit ng Super Typhoon Nando. Kasabay nito, umaasa naman ang ilang kongresista na mananatili ang nasimulan ng liderato na facilitation ng pondo para sa mga biktima ng kalamidad. May report si Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakikipag-ugnayan na si House Speaker Faustino Bojie Dy the third sa mga kapwa kongresista na kumakatawan sa mga lugar na tatamaan ng Super Typhoon Nando. Sa panayam sa Kamara, sinabi ni Dy na mahigpit siyang nakamonitor sa sitwasyon. Una nang inihayag ng PAGASA na mananalasa ang bagyong Nando sa bahagi ng Northern Luzon.
Kami po ay uh, ngayon ay uh, nagmamatsyag, titingnan namin kung epekto. Alam niyo naman, Isabela, laging tinatamaan ng bagyo at ganyan din sa amin. At uh, syempre yung ating mga uh, member ng House na uh, maapekto ng bagyo, for sure uh, nakabantay, nakamonitor dito.
Kabilang sa mga naghanda ng husto para sa bagyo ang lalawigan ng La Union na naranasan ang pinsala ng bagyong Emong at kamakailan lang ay lindol. Sabi ni Deputy Speaker at La Union Representative Paolo Ortega the fifth, maaga silang nagpalikas ng mga residenteng maaapektuhan ng bagyo.
Uh, as early as yesterday, nag-evacuate na po kami ng mga mga tao. Tapos uh, right now, umiikot na rin po yung yung team sa kayong province din para mag-serve, magpa-ready po ng hot meals and yung the usual na preparations natin. Medyo malakas nga lang po yung sa mga ilog with the release of the dams, saka syempre nanggagaling po dun sa sa dagat po yung ulan saka tuloy-tuloy na na bagyo.
Umaasa rin si Ortega na gaya ng sinimulan ni Nooy Speaker Martin Romualdez ay maipagpapatuloy ni Speaker Dy ang pangunguna sa paglikom ng tulong para sa mga distritong nakakaranas ng hagupit ng bagyo at iba pang kalamidad.
Actually, dun nga po sa lugar nila yung parang ay eh, nung, nung bagyo eh. So, I'm guessing they're, they're doing the same. Pero sa, sa atin naman po, basta maaga po yung preparations, yung support for support na program po from the national government and dito po sa House. Eh syempre, um, sabi nga natin na meron na tayong meron na tayong parang roadmap dyan eh. Saka meron na tayong parang push button style na nga. Um, we're expecting the same actually at syempre, hindi naman po natin na pwedeng pagsawalang bahala. Kasi parang yung mga past few days po, na, past few years, past few weeks, parang nag-iiba po talaga. May effect po yung climate change sa
Samantala, kung si Ortega ang tatanungin, nais nitong ikonsidera muli ang ginawang pagtapya sa locally funded flood control projects dahil bagamat mainit na usapin, kailangan pa rin ito sa mga lugar na sadyang binabaha. Sabi naman ni Speaker Dy, dapat na gamiting basehan ng Project N O A sa pagtukoy ng mga flood control project.
Maraming mga natanggal na mga flood control projects po, pero kung ito naman talagang kakailangan, ayon nga sa N O A, yung apps na N O A, doon malalaman kung talagang yung area ay kailangan ng mga flood control.
Uh, si Secretary Vince Dizon naman ang gumagawa ng lahat ng mga recommendation kung maitutuloy o magagawa, mabibigyan pa ba ng mga, mga pondo yung mga district o probinsya na nangangailangan ng ganitong klaseng pondo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kinumpirma naman ng Department of Health o D O H na mayroong isang individual ang namatay sa kasagsagan ng gulo na sinabayan ng di pa kilalang mga elemento sa mga kilos protesta kahapon sa Mendiola Recto, Maynila. Ang isang namatay, nagtamo umano ng saksak. Sinubukan pa itong isugod sa ospital pero idineklarang dead on arrival. Mayroon ding kumpirmadong nasugatan dahil sa gunshot wound o yun pong tama ng bala. Ayon sa D O H, umabot sa apatnapu't walo ang dinala sa D O H Jose Reyes Memorial Medical Center. Mayroong anim na iba pang nagtamo ng iba't ibang injury gaya ng hiwa sa paa, eye trauma, head trauma, injury sa ugat ng kaliwang braso at matinding sugat sa braso. Apat sa kanila ay nakalabas na raw matapos gamutin habang dalawa ang kasalukuyang naka-admit para sa karagdagang gamutan. Tiniyak naman ni Health Secretary Ted Herbosa na sakop ang mga pasyente sa ilalim ng zero balance billing.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanindigan naman ang Department of the Interior and Local Government o D I L G na walang ni isang putok ng baril ang nagmula sa hanay ng Philippine National Police sa naganap na kilos protesta kahapon. Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, malinaw ang naging direktiba sa kanila ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pairalin ng maximum tolerance. Kaya't sa tinatayang apat na libong pulis na idineploy, tanging protective gear lang anya ang dala at walang armas, maliban na lang sa mga miyembro ng SWAT na nasa paligid pa ng seguridad. Ayon sa D I L G, hindi rin daw gumamit ng tear gas ang kapulisan. Saka lang daw nag-pushback ang P N P nang maghagis naman ng mga Molotov cocktail ang ilang grupo para mapigil ang banta sa buhay at kaligtasan ng iba. Ayon naman kay Acting P N P Chief Jose Melencio Nartatez Junior, wala silang natanggap na report na merong nasawi dahil sa gunshot wound. Kasabay nito, pinuri din ni Remulla ang mga kapulisan sa kanilang pagkilos na naayon umano sa batas at pagsunod sa direktiba ng Pangulo na pairalin ng maximum tolerance.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, mga miyembro umano ng hip-hop gangster ang ilang individual na naaresto matapos manakit at manira pa ng mga ari-arian sa protesta sa Maynila kahapon. Naimpluwensyahan daw sila ng isang rapper personality na patuloy na binavalidate ng mga otoridad. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada
Nambato, nanunog, nanakit at nangransak. Ilan lamang yan sa mga insidenteng naganap kahapon na kinasasangkutan ng ilang kabataan kasabay ng malaking protesta kontra korupsyon sa Maynila. Ayon sa Manila Police District, ang mga naarestong individual ay miyembro umano ng hip-hop gangster.
Initially po, ang nakuha lang natin information, mga meron po ito ng mga hip-hop na gangster. Yun lang po yung nakuha natin. At uh, ang kiniklaim po nila na impluwensya lang po sila ng isa pong uh, tinatawag natin na mga isang rapper na personality, pero hindi pa po natin uh, nababalidate ito. Account lang po ito ng mga nasa kustodiya po natin.
Base sa inisyal na investigasyon, naimpluwensyahan at nahikayat daw sila online ng isang rapper personality. Iisa lang ang grupo na nanggulo sa Ayala Bridge at Mendiola batay sa kanilang magkakatulad na kasuotan.
Kita naman po natin na pinagsusuot sila ng kulay itim na damit, magsuot po ng bonnet, na ganito po. At yun po yung nakita nating grupo na gumawa po ng kaguluhan doon po sa nasabing lugar. Dito po sila gumawa ng uh, uh, pananakit dito po sa kahabaan po ng uh, Ayala Boulevard at Romualdez, at hanggang dumaretso po sila dito po sa may uh, Mendiola hanggang dumating po sila ng Recto.
May paghahanda rin daw ang grupo matapos makumpiskahan ng molotov, pintura at iba pang gamit na posibleng pampanunog. Humingi na ng tulong ang M P D sa P N P Anti-Cybercrime Group upang alamin kung totoo ang panghihikayat gamit ang social media.
Uh, humingi na rin po tayo ng tulong sa ating anti-cybercrime para ma-check po natin. Kasi sinasabi nila po, uh, nagkaroon po ng uh, paghikayat sa kanila online. Ang sa atin po, magkakaroon po tayo ng pag-iimbestiga at hindi po tayo papayag na hindi natin mapapanagot ang talaga may hayagan pong paglabag sa batas.
Samantala, nahaharap na mga sospek sa patong-patong na reklamo, kabilang ang Public Assembly Act, Illegal Assembly, Resistance and Disobedience to a Person in Authority, Direct Assault, Malicious Mischief, Serious Physical Injuries at Arson.
Community. So lahat po ito, pinapactor ng Philippine National Police sa pagpa-file. So dalawang, dalawang anggulo na po ang tinitingnan natin. Ito yung anggulo sa mismong nahuli ng mga tao na posibleng nililito lamang ng mga nahuli ang ating gobyerno kung sino ang dapat sampahan. Pero independent investigation na ginagawa ng Manila City Hall, eh, may separate naman po silang anggulo na tinutumbok kung sino yung possible na na, na, na posible na nagpondo dito sa mga agitator na ito. Sapagkat kung mapapansin natin, itong mga agitators naman po ito, wala namang mapapala. Maliban saktan ng mga pulis at alam naman nila kapag sila ay mahuli, sila ay makakakaso.
Galing umano ang mga naaresto sa iba't ibang lugar sa Maynila at patuloy pang pagtukoy ng mga otoridad sa iba pang posibleng kasabwat. Samantala, personal namang binisita at kinamusta ni Acting Chief P N P Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang mga pulis na nasugatan at nagpapagaling ngayon sa P N P General Hospital. Siyam ang mga pulis na nakakonfine sa P N P General Hospital na bahagi lang ng one hundred twenty-nine na mga pulis na nasaktan at nasugatan.
Kabilang dito si Patrolman Emerson Macasling na nagtamo ng head injury sa gitna ng komosyon sa pagitan ng pulisya at rallyista kahapon sa Mendiola.
Nung una po, napapansin na po namin na may yung mga kabataan po may dala na pong mga bato. Tapos nagsimula po yung gulo nung nagpasabog na po sila nung tear gas. And then, uh, nagsimula na po na nagbabato na po sila ng mga mga ihi, mga bato, tsaka, tsaka yung basuran po na malaki, kaya nabuwag po yung, yung barrier namin po. Uh, pinaghampas po sa amin ng malalaking placard ng signage ng mga traffic sign.
Pagtitiyak ng P N P, makakatanggap ng tulong pinansyal ang mga pulis na nasaktan sa rally kahapon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Magkakahiwalay naman na kilos protesta ang ikinasa ngayong araw dyan po sa Camp Crame at Manila Police District para kundinahin ang umano'y karahasan ng mga pulis sa protesta kontra korupsyon kahapon. May report si Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sa gitna ng malakas na buhos ng ulan, itinuloy ng iba't ibang grupo ang kilos protesta sa labas ng headquarters ng Manila Police District. Kanilang kinukundina ang umano'y marahas na pagtugon ng pulisya sa mga nagprotesta sa Mendiola kahapon. Kanilang panawagan, palayain ang mga inaresto. Ayon sa kanila, napagkamalan lamang nakasama ang mga ito sa nambato at nanggulo kahapon.
Kinokondena po namin ang pang-aresto, ang illegal arrest, ang pangdarakip at pang-abuso sa kasama namin na si Wowie Villanueva.
Kasama rin sa nagkilos protesta ang mga magulang ng mga kabataang inaresto. Ayon sa Manila Police District, nasa mahigit dalawang daan ang inaresto, kung saan higit siyam na po rito ay mga minor de edad at ito ay nasa kanila pa rin kustodiya. Ang ilan sa mga ito, binisita ng ilang miyembro ng Makabayan, kabilang na si Chokoy na isang P W D. Sa headquarters naman ng P N P sa Camp Crame, nagkilos protesta ang grupong Samahan ng Progresibong Kabataan. Kanila rin kinukundina ang umano'y police violence sa pag-disperse sa anti-corruption protest kahapon. Panawagan nila ang agarang pagpapalaya sa lahat ng mga naaresto.
Marahas silang kinulong, marahas silang dinakip. Iba-iba yung tipong hinarap nilang mga uh, violensya gamit ang uh, kapangyarihan ng pulis. Hindi yun makatarungan dahil ito lamang ay tunay na hinaing ng taong bayan.
Kanila ring ipinanawagan ang malalim na investigasyon sa umano'y marahas na pag-aresto.
Ay dadaan po kami sa C H R, sa NAPOLCOM, sa lahat ng regulatory body ng ating mga kapatid sa kapulisan para imbestigahin ang police action na nangyari kahapon, hindi lamang sa Mendiola, hindi lamang sa Recto, hindi lamang sa Espanya, hindi lamang doon sa may Bustillos. Pero kung mayroon mang kalabisan na ginawa yung pulis sa buong bansa para pigilan yung galit ng tao sa mga anti-corruption protest kahapon.
Kabilang daw sa naaresto ang isa nilang miyembro na nakatira sa Mendiola na lumabas lamang ng bahay at dinampot umano ng mga pulis. Dagdag pa ng grupo, hindi umano matitinag ang mga kabataan at magpapatuloy ang kanilang kampanya laban sa katiwalian. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kinumpirma ng D I L G na may lokal na teroristang grupong nagbalak magsabotahe sa kilos protesta kahapon, pero napigilan ng pulisya. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Department of the Interior and Local Government na nakatanggap sila ng intelligence report na merong lokal na teroristang grupo ang nagbalak na maghasik ng kaguluhan sa ginanap na malawakang kilos protesta kontra korupsyon kahapon.
The threat of the terrorists was more of a bomb that would go off in Lune- in Luneta or in the <clears throat> or in uh, Luneta or in the People Power Monument. But um, uh, the vigilance of our P N P to look at the, the situation, 'cause we had four hundred policemen on the ground dressed as plainclothes to see, uh, what was going on and to assess. And the vigilance, uh, paid off, and none of it uh, transpired.
Bagamat naging generally peaceful ang rally kahapon, sinabi ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na nananatiling mataas ang alert level sa Malacanang dahil sa posibilidad ng anumang banta laban sa Pangulo at sa publiko.
He called me and asked me to personally assess the threat level that was going on. Malacanang always maintains one threat level. It is never downgraded. As long as the president, uh, uh, being the seat of power of the country, the threat level is just one. It is always high.
Samantala, iniulat din ng D I L G na umamin ang ilang kabataang naaresto kahapon na binalak nilang lusubin at sunugin ang Malacanang. Kabilang sila sa grupong nakasuot ng kulay itim na damit, nakatakip ang mukha at may bitbit na one-piece flag na responsable sa pagsunog ng truck na nakahambalang sa Ayala Bridge.
The first Children in conflict with the law interviewed said that they had intended to burn the palace. However, we could not take that uh, with uh, at face value because these were children in conflict with the law and we still needed the D S W D to process them. The capacity to burn the palace is very difficult, but the intent was there. So we have to separate the two of them. Iba yung capacity and intent. So, um, mahirap gawin yun eh, yung gusto nilang mangyari at hindi kami papayag. Pero gusto talaga, gusto talaga nila by showing that they had Molotov cocktails ready.
Tukoy naman na ng D I C T ang posibleng grupo na nag-impluwensya sa mga naturang kabataan at ang babala ng ahensya kahit hindi sumama ng personal sa kilos protesta ang iba sa kanila, posible pa rin silang maharap sa kaso.
Ito ay unang kumalat mula sa grupong Ano- Anonymous P H. Ito po ay isang aktibong hacktivist na grupo, pero may mga persons of interest na po tayo na minamatyagan. Sila ang nagsimula ng panawagang magsuot ng itim na maskara at damit na sinasabayan ng ilang personalidad at grupo sa social media. Nakikipag-ugnayan na rin po kami sa social media platforms para dito sa mga personalidad na ito.
Patong-patong na kaso naman ang posibleng kaharapin ng mga naarestong individual.
We will, uh, andyan yung arson, andyan yung grave physical injuries, and we can go as far as sedition.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Christmas countdown, ninety-four days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.